Anyway, nag-react naman sa bansag na Mother of A, si P-pop BINI member na si Sheena Catacutan. Usong-uso kasi ngayon sa mga Gen Z at Gen Alpha ang A ka muna, A na pinauso nga ni Sheena. Sa niya, natatawa raw siya sa paglaganap nito pero di niya talaga alam kung ano ang tamang ire-react.
Ah,
Ano ba yung ganyan,
Ayan.
eh.
eh, yung bang gano'n?
Ang A kasi
Yung parang ano.
Eh, gano'n.
A, kasi nangyari yan, yung meron siyang nakita gagraduate
Oh. Oh.
siya, ngayon umiiyak.
Mm.
So parang positive dapat. Sabi ni Sheena, bago ko umiyak, mag-A ka muna, eh, ganon.
Mm. <laughs> Ah, gano'n pa.
Eh, so ngayon, yes.
Yun palang pinanggalingan.
So bago umiyak nga, oh, magulgol yung gagraduate, nang sabi, eh, ganon.
Hmm. Wow.
So nag-trending din pag eh, eh niya.
<laughs>
Sabi niya, pero positive yun. Ngayon, doon daw sa mga ayaw, marinig yung A, eh, takpan nyo ang inyong mga R.
Iba na talaga ang sikat, 'no?
Sabi niya, sikat si
Correct.
Oo, napauso niya na hmm.
BINI, kaya tawag sa kanya, Mother of A. Pero hindi pa siya mother, di ba?
Pero alam ko may mga nag-e-A.
Oo. Hindi, ibig sabihin mother of A.
Pero alam
A lang.
Hindi siya yung nagpauso.
ko may mga nag-e-A na, eh, 'di ba?
Eh, yung parang A, parang yuck.
Oo, okey.
Yung iba ganun, ibig sabihin ng yuck.
Mm, oo.
Pero ito, A is positive.
<chuckles>
Hindi
Oo.
Positive.
naman gagawa ng hindi positive si Sheena dahil alam niya na kailangan nilang maging role model sa
Correct.
Mm.
kanilang mga tagahanga. Pero in first, dahil nga sikat na sikat na BINI, kaya yung A niya ay nag-trending din.
Yung mga expression nila,
Oo.
Mm.
talagang ano, nagte-trending talaga,
Oo,
Ginagaya,
ginagaya. Kaya
ginagaya.
ginagaya.
dapat be careful sila dahil bilang
Mm.
Oo.
mga role model sila, dapat ang gayahin ng madla o mga netizen ay yung mga mabubuti at
Magaganda, oo. Yung
Oo.
magaganda.
magaganda yung lumalabas sa bibig.
Kasi marami silang ano, ang mga fans ng BINI nasa ano, ng mga millennial,
Gen Z. Oo,
Mm.
Gen Z, 'di ba?
millennial.
Parang hindi na natin <laughs> panahon,
Correct. Oo,
Mm.
'di ba?
kami tenders na, no?
Oo,
Mga kulog-kulog na kami, thunders na.
Ay
oo.
Pero hindi pa.
Grabe naman.
Aba, grabe ka naman maka-thunders.
Hindi naman tayo, hindi, thunders na tayo kasi 38, yung 38 na tayo.
Diyos ko. Hmm.
Para naman babaksak yung cellphone ko.
Kumpara, hindi,
Oo.
38.
kumpara sa Gen Z, thunders na tayo sa, pero hindi tayo look like our age, di ba?
<laughs> Oo. Wow.
Ganon.
Correct, parang ano lang tayo 'no, parang ikaw 22,
Parang tayong Gen Z.
Ay,
Ay, 38 nga.
ikaw 21 lang ang ano mo.
O, 38. Kadidibo lang?
Oo, oo.
Kadidibo?
parang hindi naman kapanipaniwala.
<laughs>
Hindi, pero yan nga, di ba, at least lumaganap, sumikat talaga A,
Ang
<laughs>
ni BINI.
BINI na laging controversial, 'di ba? Pero i-discuss natin sa ibang panahon dahil meron na rin na naman silang kontrobersiya ngayon, yung pagsusuot nila ng Jabbawockeez na ano sa airport, no?
Mm. Ano parang ano 'no, sinusundan talaga ang bawat kilos nila,
Oo, correct.
Eh, talagang
kaloka.
Itatackle natin 'yan.
A na A naman kasi talaga ang BINI.
Mm.